Ah, ito pala yung niluto kong ano, ah, biko. Pinapagluto ako nung manugang kong biko para nga may kainin kami dahil siya wala dito sa bahay. Siyempre, ako, nagluto ako. Okay, sabi ko. Ayan, ito oh, nagmamantika na ng husto siya oh. Oh, di ba? Kasi ito lang, ito lang ano na to, ito lang kadami, eh dalawang latang ano, ayan oh, kita ninyo kumukulo yung mantika. Mamaya, kainan na. Kaya yung gustong kumain, walang problema, pumunta lang dito. At papakainin ko kayo. Okay? Thank you. Ayan oh, yung mantika oh. Wow, sarap. Okay, thank you.